What's up mga kabakal? Naa sa ta mga kabakal, isip usa ka slahonon nga mamuyag hiyopan sila. For today's video mga kabakal, ako ang i-share niyo mga kabakal kung unsa na to pagtimpla sa molasses mga kabakal. Mo na siya molasses mga kabakal, oh, kanang nas galon. Mo na timpla na to mga kabakal sa atong mga Pinoy hayupan. Nga kaning molasses usas makapagana sa pagkaon nila mga kabakal. Di ko mag-ingon mga kabakal nga mao say vitamins. Usa ras makapagana mga kabakal. Mo na siya kabakal, oh, molasses. Ano yung mga kabakal, oh? Kaning itom, color itom mga kabakal. Niya atong butangag asin mga kabakal. Ah, one fourth. Mo na isagol na to mga kabakal sa atong Binoy ngayupan. Mo na pakaon ko painom ug sa steam nga tubig mga kabakal. Ang sobra ani mga kabakal mo ni atong ipainom nila niya atong isagol sa kulag mga kabakal. Mga kabakal, asin. Mo ni siya kabakal atong isagol sa tubig. Atong kutawon mga kabakal. Na siya, oh. Ato lang kutawon. Muni panghalo na to mga kabakal. Ang sobra aning nasa S T M mo ni ato ang ipainom nila mga kabakal. Ano siya kabakal, oh. Ito ang butangag tubig. Mo na itimpla na to mga kabakal. Atong timpla is malasado lang mga kabakal, pareha og lugaw.
Sana all.
Ang timplahan nato. Siya molasses, oh. Sa galon na to molasses mga kabakal. Ilan to molasses gamay na lang. So puhon-puhon mo order na sad ta mga kabakal. Ah. Nindot kini molasses mga kabakal kay usa gyud makapagana nila. Kung makita nato sa ang kalahian sa way molasses, o di ko makaingon nga ang way molasses bati, pero sa ato ang naandan mga kabakal og ato nakita og sa nakita na tong resulta medyo okay gyud siya mga kabakal kung naa say molasses gyud siya. Mo ni timpla no mga kabakal, malasado ra or pareha siya lugaw. Nasa usasad.
Ito, ini siya timpla na to. Pareha lugaw siya mga kabakal. Ini siya. Karon kabakal mo na siya mga kabakal oh. Kusog mga on pero buyag. Kung naay molasses mga kabakal, molasses ug asin. Gago! Ano siya kabakal. Ito ang uban nato paabot pa. Kaning giuna na to kay kung dungano na to hiyagaw kayo. Mga kabakal oh. Kusog makaon pero buyag na usari mga kabakal oh. Team ni team tatag mga himabas planggana ni sa atong Anglo-Nubian si Marco, moy breeder na to mga kabakal. Makita na to sa mukaan pero buyag. Na si Marco, man itong back mga kabakal. Man head sire na to. Mga kabakal oh. So mukaan pero buyag. Makita na to oh. Na siya. Gamit og molasses mga kabakal, asin og molasses para mas himsog pa gyud ang ilang mga lawas mga kabakal. Kita na to yung mga lawas oh. Ano na daw. Kita na to. Ini mga laki na to mga kabakal. Yung mga lawas nila pero buyag sa mga on. Atay buntis ari mga kabakal oh. Mga two months kapin tiyan. Na siya. Upgraded ra sad ni. So mga an pero buyag oh. Muna siya kabakal oh, kusog mo kag molasses. Ito nga binuhi. Paare oh. Hmm. Nagsawa lang sila. Pero buyag. Kung naay molasses mga kabakal, kusog gyud mga on pero buyag. Mo na diskarte na to mga kabakal kung saan na to pagpatambok o saan na to pag gaan sa atong hayupan kani mga kabakal. Di ko maingon nga one hundred percent nga okay siya gamiton, pero para nako sa akong na-experience ug sa akong nakita, kung naay molasses ug wala, medyo okay gyud ang naay molasses mga kabakal. Na siya. Kusog mo kaan pero buyag. Gana kay sila. Pre nakadao. Mara na atong mga binuhi mga kabakal. Na buang niya anak niya. Hopefully someday nga medyo kaluyan tas katasan, daghan na sila. Muna atong hinaguan mga kabakal. Nahawan gud oh. Ha?
Hurot yun nila. Pero buyag. Ang tawa mga kabakal, nahurot gyud oh, pero buyag. Kusog yung mga on. Kuwang pa. Pero nag-budget man ta mga kabakal, so mao to nga ihatag tag medyo sakto ra pod nila. Padari oh. Hurot gyud. Kawangan oh, sig tila-tila. Masya kabakal, buntis na na siyang isa. Na siya. By June siguro. Tuloy anta. Puhon-puhon. Masya kabakal. Hmm. Na yung mga binhoy na to. Masya kabakal oh. Kusog miinom. Ang usa ni gawas dito. Ang duha di ayo. Ato sang ihatag dito mga kabakal sa uban na tong mga binuhi. Mga kabakal ang tubig nga sobra molasses itong gitimpla gani ha. Hmm. Sunod ato ato na pod. Masya kabakal. So kami inom nga na molasses. Kaninang molasses mo ni sobra to gitimpla sa usa ka S T E mga kabakal. Maora na siya mga kabakal. Sa di pa tapusin ng video mga kabakal, don't forget to like, share, and subscribe mga kabakal. Ang iyong lingkod nga nagbarog, Kabakal Bossing. See you to my next video.